So kung galing kayo dito sa page natin na Boxing Ball TV, ay i-click nyo lang tong link natin sa 1xBet. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pagrehistro at pagdeposito para makapagtaya na kayo sa mga gusto ninyong laruin. Mapaboxing man yan, basketball, at iba pang mga online games. Una nyong gagawin dito, i-click nyo tong registration button. Pagkatapos, mamimili lang kayo dito sa tatlong to kung saan nyo gustong magrehistro. Pero mas prefer ng marami na itong gamitin ang by email. Click nyo lang yan. Pagkatapos, select nyo dito kung saan kayo nakatira, anong city o municipality kayo nakatira. Dito naman, siyempre, Philippine peso ilagay nyo. At siyempre dito ilalagay nyo yung email nyo, phone number, tsaka yung first name, apelyido, tsaka yung dito gumawa kayo ng sarili nyong password. Tapos i-re-enter nyo dito. Pagkatapos, dito nyo naman ilalagay. Pagkatapos dito nyo naman ilalagay yung promo code ko na BoxBTV. Pagkatapos click nyo na itong register button. Pagkatapos pag magla-login na kayo, click nyo lang itong login. Tapos ilalagay nyo dito yung email nyo tsaka yung password na ginawa nyo kanina. Pagkatapos nyo makapag-login, ay makakapasok na kayo dito sa ating mismong website ng 1xBet. Ngayon naman tuturuan ko kayo kung paano magdeposito. I-click nyo lang tong dollar sign na yan to make deposit. So pagka-click nyo dyan, dito nalalabas yung mga option kung saan kayo pwedeng magdeposito. Andyan yung GCash, online banking, GCash Direct, PayMaya at marami pang iba. So ako mas prefer ko itong GCash Direct. Mas madali kasi itong gamitin kaysa dun sa isang GCash na mano-mano at saka manual. Dito, pagkapasok nyo dito, ilalagay nyo lang dyan kung magkano yung amount na i-deposit nyo. Halimbawa, ako magdi-deposit ako ng 200 pesos. Click mo lang yung confirm, tapos mapupunta kayo dito. Ilalagay nyo lang dyan yung GCash number nyo, plus yung PIN code nyo, at hintayin nyo lang na mag-text sa inyo yung confirmation code. At kung nag-aalala kayo na baka mahack ito, eh malabo yun na mangyari. Kasi dadaan muna ito sa isang agent ng 1xBet. So hindi siya directly mapupunta dun sa mismong website dahil i-verify muna nila yung mga info na binigay mo. At pagkatapos, tsaka yan papasok dun sa account mo. I-click nyo lang itong pay. At ayun, successful na. At pwede na kayong bumalik dun sa mismong homepage ng 1xBet. I-click nyo lang tong back to merchant. At ayun na nga, pumasok na yung 200 pesos na dineposit natin kanina. So ang magandang teknik lang dito ay huwag kayong masyadong mag-deposit ng malaki. Kasi kagaya ng ginagawa ko, pinapalaki ko muna siya dito sa pamamagitan ng paglalaro ng mga online games. Gaya na lamang nitong Crash. So ang sekreto lang dito ay huwag nyo gamitin itong place bet. Mas mainam kasi kung gamitin nyo itong auto bet. At ang pinakamagandang oras na laruin ito ay mula 1:00 ng hapon hanggang 2:00 ng hapon. Kasi doon madalas na umaangat o tumataas siya hanggang 30 times pataas.
At bibihira lang ito na pumatak ng 1.1. So ngayon ay subukan nating itaya itong 20 pesos. Ay, talo. Subukan natin ulit. Meron pa tayong 180 na natitira. Tapos tsaka tayo ngayon mag place bet. Auto place bet yung gamitin natin. Another 20 pesos muna. Ayun, panalo. Naging 24. Place bet natin ulit ng 20 pesos. So, umakyat na siya. Ayun, panalo, panalo, panalo tayo ulit ng 24 pesos. Yung 20 naging 24. So ngayon, lakihan muna natin yung taya. Gawin natin 40. So, yun, click yung auto bet, then place bet. Sana manalo. Yun, yung 40 pesos natin naging 48. Kasi yung balance natin kanina na 200 ngayon, hindi pa pala. Yun, auto bet ulit ng 40 pesos. Ayun, panalo na naman. Naging 48 na naman yung 40. Cancel bet muna natin to. So yung balance natin ngayon naging 204 pesos. Taya tayo ulit ng magkano ba? 100? Ngayon tumaya tayo ng 100 pesos. Grabe, ang taas na. Ayun. Yung 200 natin kanina, naging 224 na. So ngayon, subukan natin ulit tumaya ng 40. Wala pa, hindi pa nag-place bet yun. So ngayon, click auto bet, then place bet.
Talo ang puta. <laughs> Visit talo. Ngayon, tumaya tayo ng 100 pesos. All out na natin to. All in. Yun, panalo. Yung 100 naging 120. So ngayon, place bet tayo ulit ng 40. Ay, 44 pala. Yun, 44 naging 52. Yun, panalo ulit tayo. Yung taya natin kanina na 40, naging 62. So yung balance natin ngayon, naging 163. Okay, place bet ulit tayo ng 60 pesos. Putik, talo. So ngayon, mag-auto bet muli tayo dito, tsaka mag-place bet. Ilalagay natin 40. 40 pesos muna. Tapos dito, 1.2. And then click place bet. Yun. Yun, panalo. Yung 40 natin naging 60 pesos. Taya natin ulit yung 60 pesos. Yun, panalo ulit ng 60 pesos. Yung 100 natin kanina ngayon naging 130.
Cancel muna natin para palitan natin ng, lagay natin 60 pesos ulit yung bet natin. So ngayon mag-place bet na tayo ulit. Taya natin 60 pesos. Yun! Yung 60 natin kanina nanalo ng naging 96 pesos. So ngayon naging 146 pesos na yung balance natin. Aso, tangina. So ngayon, cancel muna natin tong bet para tumaya tayo ng panibagong amount. Ngayon, place bet na natin ulit ng 60 pesos. Tama ba? 60? Ba? Ay, 80 pesos pala. Yung 80 pesos natin naging 96. So ngayon, yung total balance natin ngayon naging 162 pesos na. So ganun pa rin, auto bet. Auto bet natin ay 80 pesos. Yun, panalo na naman. Yung 80 naging 96 ulit. So yung total natin ngayon naging 178 pesos na ng balance natin. So ganun lang din, itaya natin ulit yung auto bet na 80 pesos. Yun, panalo ulit. 80, nagdagdagan na naman, naging 96. So yung total balance natin ngayon naging 194 pesos na. So ganun lamang kadaling manalo dito sa Crash. Kailangan mo lang timingin yung bet mo. So ngayon, magpe-place bet ulit tayo. Lagay natin ulit yung 80 pesos.
Yun, panalo na naman. Yung total balance natin ngayon naging 210 pesos na. So ngayon, yung panalo natin kanina, eh, subukan na natin i-withdraw kung mawi-withdraw na natin yung naging panalo natin. Yung naging 100 pesos na balance natin ngayon, naging 210 na. So ngayon, para mag-withdraw, i-click lang natin yung GCash. Tapos ilalagay natin dito kung magkano yung amount na gusto nyong i-withdraw. Diyan po number mo ng GCash account mo, yung GCash number mo ilalagay mo dito. Tapos click confirm. Ay, hindi pa pala. Pagkatapos, bago yun, hintayin nyo muna ang masend sa inyo yung SMS code na isisend nila sa inyo para confirmation para sa GCash. So ngayon, pag natanggap nyo na yung code na tinext nila sa inyo, ilalagay nyo dito. Pagkatapos, click yung confirm. Yan. Requested successful. Yun. So, ilang minuto lang yung, ilang sandali lang yung hintayin nyo. Ilang sandali lang yung hintayin nyo bago pumasok doon sa GCash account nyo yung amount na winidraw ninyo kanina. Actually, marami pa dito ang ibang method na pagpipilian eh. So, yun na. Oh. So, refresh mo lang yan. Pagkatapos, ayun na. Nabawas na dito sa balance yung amount na winidraw natin kanina. So, hintayin nyo lang yun, yung 100, yung amount na winidraw nyo sa GCash. Ilang sandali lang naman, tapos papasok na agad yun sa account nyo. So, ganun lamang kadaling mag-deposit at mag-withdraw dito sa 1xBet. So, gayahin nyo na lang yung ginawa ko kanina sa paglalaro ng Crash or kung ano pang ibang games na gusto nyong laruin.